Binabalikan po ng mga DDS itong ginawang ito ni Digong sa mga kapulisan. Malaki talaga ata ang kasalanan nga natin si Digong sa maraming kapulisan. Ayan. Ganito daw balahurain na itong si Digong na tinaguri ang Father Faker <laughs> noon ang mga kapulisan. Kung sila ay nakagawa ng kasalanan, itong mga pulis na ito ay iniharap ni Bato de la Rosa kay Duterte. At yun nga, walang due process, kinasuhan basta-basta, at yung iba ay pinatapon sa Basilan ata, yun yung nangyari. So tignan natin, pakinggan po natin itong statement na ito ni Digong, kung paano siyang magmura, kung paano rin siyang manakot at maghamon ng barilan. Malala, napakalala. Kung babalikan nga natin, paano kayang maraming mga kababayan natin ang akala talaga nila ay katapangan, akala talaga nila ay pagiging magaling yung ganitong uri or klase ng pamumuno. Sa tingin natin talaga ay itinago yung totoong pagiging inefficient niya sa kanyang tapang-tapangan na ginagamit yung pagmumura at pagbabanta. Malala.
Parang, ano training ko? Yung utak ninyo. Eh, hindi ko madala yung gano'n eh. Pwede sa akin, hintayin ninyo kung matapos ang pagka-presidente ko. Magbarilan tayo.
Ayan.
Kala siguro ninyo na let's kayo, papatulan ko talaga kayo. Prepare to move out. I'll give you 2 weeks from now, 15 days. Start to move out. If you do not want to go there, go to your superior officer and tell them that you are going to
Design. Walang due process. So, yan ang ibig pong sabihin. Walang due process. At dito sa video na ito, kung naalala niyo po ito, matagal na eh. Ayan o, si Mr. Bato de la Rosa. Tingnan niyo naman kung paanong magyabang din itong si Mr. Bato de la Rosa. Ang pinupunto dito, walang due process. Ang pinupunto rin dito ng maraming loyalista, ganito kalala ang pamumuno ni Digong. Nasaan na kaya itong mga kapulisan na ito? Hindi ganong kalalang kasalanan ang ginawa ng mga yan. Pero yun nga, tila dito ay nagmalinis etong si Digong. Pero ang totoong may kasalanan sa lahat ng nangyayari sa ating bansa, mula noon hanggang sa ngayon, syempre naandyan pa yung latak nung mga kabulastugan nga na itong si Digong, ay natural ang mga Duterte. Isa pa tong si Mr. Bato de la Rosa. Ganyan. Ganyan po sila katindi. Akala talaga nila, nasa kamay nila ang batas. Good luck.